Paano po yung smile ng may bonus na? Na. Sir! Good morning, sir! Patingin naman ang smile ng may bonus na! Yan yung smile! <laughs> Okay! Ayos, ayos! Ma'am, ma'am, ano yung smile ng may bonus na?
<laughs> Hindi ko pa natatanggap, so hindi pa full. <laughs>
<laughs> Paano, paano yung smile?
Ha?
Paano yung smile?
<laughs> Hindi ko alam.
Okay.
Nakakalimutan ko na yung ano, kilig.
Ma'am, ma'am, ma'am. Ma'am, patingin naman ang smile ng may bonus na. Patingin naman ang smile ng may bonus na. <laughs> Ah, grabe yung smile, oh.
Grabe ni Smile.
<laughs> Ma'am, good morning, ma'am. Ma'am, paano yung smile ng may bonus na, ma'am?
Wala akong bonus.
<laughs> Ma'am Beb, good morning. Paano yung smile ng may bonus na?
Ay, hindi ko alam kasi yung bonus ko nakasangla na.
Paano yung smile? Good morning. Paano po yung smile ng may bonus na? Lang may bonus na.
Ay, well, ay.
<laughs> Ah, di ba?
Bonot, bonot. Sa akin, bonot yon.
Congratu- Congratulations si Madam Mera. Paano yung smile, ma'am?
Creepy.
Good morning. Ma'am, patingin naman ang smile ng may bonus. Yun. <laughs> Di ba, di ba? Ma'am, smile ng may bonus na.
Thank you, ma'am.
Ubus, ubus na? Wala, wala pa nga nakuha. Patingin naman ang smile ng may bonus. <laughs> Hiyom lang. Sir, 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 patingin naman ang smile ng malapit ng mag-bonus. Parang bonus. <laughs> Ito, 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 ito si ma'am meron to. Ma'am, patingin naman ang smile ng malapit ng mag-bonus.
Kami, sir.
<laughs> Ma'am, patingin naman ang smile ng malapit ng mag-bonus. Oh, yun yung smile. Ma'am, patingin naman ang smile ng malapit ng mag-bonus.
Pambayad sa utang.
<laughs> Ito, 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 ma'am. Patingin naman ang smile ng may bonus na.
Hmm, wala pa.
Wala pa. Ma'am, good morning, ma'am. Busy-busy ka. Patingin ang smile ng maraming bonus, ma'am.
O, pangani, sir. Nakalaan na sa pambayad sa utang.
Eh, yung paano yung smile?
<laughs> Ngiwi.
Smile lang may bonus na.
Klaro. Smile inisan makapakaon sa ano. Dito ka ma-hate kay makakuha sa T three.
Ma'am, patingin naman ang mukha ng may bonus na. Yeah. <laughs> Yeah. Ma'am, patingin naman ang smile ng may bonus na. <laughs> Oh, yun yung <laughs> smile ng may bonus na. Diba? Ito si sir. Sir! Good morning! Patingin ang smile ng may bonus na. <laughs> O kayo, may bonus na kayo.